Shoutout po tayo kay Abe Febrero ng La Paz, Tarlac. Nagtatanong po kasi siya kung legal ba or hindi ba bawal lagyan ng frame ang likod ng plaka para maging secure siya, hindi siya prone na mabiyak o ma-mutilate ang ating mga plaka. Well, tungkol sa protective cover, first and foremost, license plate covers are considered illegal. Kasi para sa L T O, ang mga plaka must be displayed clearly and without any attachment, walang frame, walang cover para madaling makita at hindi mawala ang kanyang reflectorized quality. Pero kung paglalagay naman ng frame behind sa license plate is generally considered legal kasi hindi naman niya ino-obstruct yung harapan ng plaka as to the effect na hindi nakikita ng ating mga scanners or ng ating mga law enforcers yung kumpletong characters ng ating plaka. Meaning to say, hindi siya nag-o-obscure. Ma-identify pa rin natin ang license plate ng isang sasakyan o isang motorsiklo kahit na po siya ay may frame dahil nakalagay lang naman siya sa likod.